Pagbabalik sa Tagumpay, ang pagbabalik ni Keith Thurman sa ring sa Las Vegas. Sa ikasyam ng Disyembre, may labis na kagalakan ang mga tagahanga habang hinihintay ang pagbabalik ni Keith One Time Thurman sa boxing ring matapos ang mahabang pagka-absent. Si Thurman, ang dating W B A W B C one hundred forty-seven pounds na kampiyon, ay magtutunggali kay Eimantas Stanionis, ang kasalukuyang W B A secondary welterweight champion, sa isang laban na puno ng labanang magaganap sa Showtime pay-per-view sa Las Vegas.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Kahit na may magarang nakaraan si Thurman, nag-iwan ng agam-agam sa mga fan ang matagal na pananahimik niya kung kaya niyang muling makuha ang kanyang dating karangalan sa edad na tatlumpu't apat. Sa kanyang huling laban kay Mario Barrios, ipinakita ni Thurman ang kanyang lakas ngunit kulang sa bilis at refleksyon na kanyang ipinamalas noong siya'y nasa kanyang pinakamahusay na kondisyon. Lumalakas ang pag-aasam sa pagbabalik ni Thurman, na may record na tatlumput one, dalawampu't dalawa K Os, sa sentro ng kaganapan.
Kasama sa undercard ang mga laban na puno ng kasiyahan, kabilang ang pagtatanggol ni W B A regular middleweight champion Erislandy Lara laban kay dating two-division world champ na si Danny Garcia, at ang rematch sa super featherweight nina Chris Colbert at Jose Rayo Valenzuela. Nagpapakaganado ang pagbabalik ni Thurman sa mga tagahanga na matagal nang sumusubaybay, sa pag-aakalang kaya niyang baguhin ang kanyang karera matapos ang mahabang panahon ng pagkawala, na ginagawang isang kakaibang laban para sa mga tagahanga ng boxing.
Basta Sports, J Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem. It's all
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.